Yan mga bossing, tinanggal na natin yung battery, chinek up natin dito kay Attorney Larry Piedad. So, another day, another vlog naman tayo. Thank you Lord. So, for this video mga bossing, ginawa ko na yung automatic po na controller no? Attorney Larry Piedad. So, ang gagamitin pala natin na motor ay si solar mga bossing. Kasi mas madali po pag nakasingle. Uy, single daw, agoy. Ayan mga bossing, nagpicture-picture at nag-video tayo. Wow, gope. Wow, ang gwapo daw. Sana all. Uy. So, bagong gupit ang ating bin vlog dyan. Uy, agoy. Oh, nagbebiyahe na tayo papunta po sa iyo. Uy, sana. Nagbebiyahe tayo papunta doon sa ating work na dalawa mga bossing. So yan, para akong hold upper dyan. Sa ba tayo mag-hold up dyan, bossing?
Yan lang sa tabi-tabi.
Ay. Kaya pupuntahan pala natin si Attorney Larry Piedad para ayusin yung kanyang solar. Pero malas natin mga bossing, nakasara. Kaya naman pumunta tayo sa isang lalagyan natin o repair nating solar kay Ma'am Ayos, kay Ma'am Sara Ayuste, taga Barangay 2, San Mateo, Isabela. Kaya mga bossing, nagbibiyahe na tayo papunta sa iyo na naman. Ay. So yan, nandito na tayo kay Ma'am Sara Ayuste. So, yan pala ang kanilang mga panel 500 watts. Nasa harap tayo ng kanilang gate. Siyempre, papasukin tayo. Kung di tayo papasukin, di natin magawa yung kanyang solar. Mga bossing, nagkaroon pala ng problema ang kanyang solar. Siyempre, nagkutip-kutip-kutip ang kanilang mga ilaw. Uy. Pala mga bossing, yan pala yung version 1 nating solar power with AC backup supply. So, nagkaroon pala ng problema yung kanyang solar setup. Kasi naman, pag naka-solar siya, hindi daw kayang supplyan yung kanilang mga ilaw. Kasi siyempre, dali-dali natin, ay, ni-repair. Nalaman natin ang problema nasa iyo. Ay, Siyempre, gagawin natin yan kahit nasa iyo ang problema.
ay agoy.
Problema pala, bossing, yung kanyang battery. Ang ginagamit pala niya ng power station, mga bossing, ay one solar brand. Naman, ang sinuggest ko sa kanya ay kumuha na ng battery. Kahit papano, bagong-bago. Then, chinek up na rin natin yung kanyang power supply. Kasi nga, may problema, parang ikaw, uy, agoy. Kaya nga nag-decide si madam na ipapa-upgrade na lang niya, mga boss. Nga dito na lang matatapusin ang video. Bago tapusin ang video, punta muna tayo kay Boss Larry. Pero ang ginawa natin, nalabog-kalabog ang gate nila. Kaya nagising tuloy ang mga latulong nila.
Ay, katulong yun.
Dali-dali tayong pumasok. Dali-dali na naman ang kasama si Solar.
Ano daw?
So, nandito naman tayo sa maganda nilang terrace.
Hoy, kusina yun.
Pala, bossing, nag-selfie-selfie naman tayo, nagpa-cute. Di naman cute. Ayan, chinek up natin ang kanilang solar. Tingnan natin, nakarekta yan. Malaman namin kung may problema ang battery. Siyempre, strategy ko para malaman natin kung sira yung battery. Kaya nirekta natin doon sa solar yan. Nagsasalita pa ako dyan, pero naka-voice over pala. Uy. Pakinggan naman natin ang boses ko. Explanation ba?
Isang 50 watts para doon sa rekta battery, and then yung another panel dadaan po sa controller. So, ito.
Yan. Sa mga nagdi-DIY dyan, ganito po talaga yung magagandang setup kasi nakaparallel talaga siya. So iba-ibang battery siya. So check upin din natin yung battery kung may tama yung bawat isa. So let's go.
Oh, yan pala yung ating mga battery ni Rekta. Ba yan, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5.
Tatanggalin po natin
Kaya mga bossing, iba't ibang klase ng mga battery.
yung
Malalaman na natin kung merong tama yung battery. Kaya yan, tinester natin isa-isa mga bossing at babalikan natin pagkatapos. Tester natin isa-isa at pag ilang araw po ay balikan natin at nag-iba po yung karga ng battery.
So yung mga
Yun po yung may sira. Kaya Lunes pa tayo babalik dyan mga bossing. Pakinggan naman natin ang ating sinasabi dyan.
malalaman natin bukas kung nagtatapon. So itong battery na to, 8.6, ito naman battery to 12.1, 11.1 itong isa, 11.6. Bukas or sa Lunes, pagbalik natin at bumagsak yung mga reading natin ulit dito sa pagtester dito gamit itong voltmeter, eh malalaman natin kung saan yung nagtatapon or defect. Kasi pag may nagtatapon dito, uubusin niya yung karga ng baterya, yung mga goods, madadamay yung mga goods. Pag sira yung battery, uubusin niya. Kaya nasisira yung controller or nagkakaroon ng problema. So yan ang ating video mga ka-DIY dito sa day 2 ni Attorney Larry Piedad. So bye-bye. God bless. Teka lang guys, bago may skip ang video, kung gusto mong bumili ng mga ganitong solar setup aparato at solar panel na 200 watts or iba-iba pang mga solar setup, turuan kita kung saan ka bibili. Let's go!
Kung nakita mo ang video ito, ang gagawin mo, punta ka lang sa comment section at makikita mo ang link na to. Ang link pala nito ay ang aking TikTok affiliate. I-click mo yan para pumunta ka sa aking profile at makikita mo yung video rin na nakita mo sa Facebook. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung yellow basket sa baba ng video. Pagka-click mo, makikita mo pala yung product na. Sa inyo, kung i-add cart nyo o babayin nyo na. Pag pala in-scroll nyo, makikita nyo na pala yung seller account ko. Yan pala, mapapansin nyo, 4.4 na pala tayo. 191 sold na pala ang mga bumili sa seller ko. Ang gagawin mo, click mo lang ang profile ko at mapapansin mo, makikita mo na marami kong product. Product ko pala dyan, langis at mga aparato, solar setup, mga design ko, iba-iba pang produkto. Siyempre, di mawawala yung mga spiritual, ang spiritual protection na pangontra. Anong pangontra? Pangontra pala sa spiritual problem sa mga kukuha, mga product ko. Alam nyo na po ang gagawin nyo. Ilang ating video. Happy checkout guys! Thank you for watching. Bye-bye!